Hi guys! Welcome back sa aming channel. Finally, makaka-out of the country na ulit tayo. Ang last country na na-travel natin ay Taiwan. At for today, pupunta po tayo sa Ho Chi Minh City, Vietnam. So, andito na kami ngayon sa NAIA Terminal 3 at pasakay na kami ng eroplano. Wala naman masyadong tanong yung immigration officer, so medyo smooth yung aming IO experience. So ito medyo mahaba lang yung pila papasok sa eroplano.
Sa mga sandaling ito.
Hello everyone and welcome to your Cebu Pacific flight where we make moments happen with you. This is
So ayun, as usual, dito na naman tayo nakaupo sa exit ng Cebu Pac. Medyo malapit lang ang biyahe dahil tumatagal lang ito ng 2 hours ang Manila to Saigon flight.
A few inches later.
So ayan guys, after ilang oras, natatanaw na namin yung city lights ng Saigon. At siya nga pala, dumaan pala kami sa ibabaw ng West Philippine Sea. Medyo madilim pala sa part na yun, no?
Grabe ang ganda ng skyline ng Vietnam. So ayan na nakikita nyo pink na tower na may yellow. Yan po ang tallest building, ang Landmark 81. Isa yan po sa pinakamatataas na building sa Asia. At ayan guys, nakalapag na kami sa Tan Son Nhat International Airport. Ayan guys, pagkadaan namin ng immigration ng Vietnam, diretso na kami sa city proper ng Saigon or Ho Chi Minh City para mag-check-in sa aming hotel. So located po ito doon sa District 1, District 2.
Maliit nga kayo, meron pa ako.
No more talk. Siya yung may malaki. Ako kaya pinakamataas dito. Magtanong pa kayo dyan.
Oo.
Oo, siya talaga. Kasi ano eh, next yung ano, di ba pinalit?
Babalik at babalik ka rin.
Babalik ako, syempre, sayang yung ano dun. <laughs> $100, 110, 100,000 din yung difference eh.
Yung difference. Mm.
Sayang yun. Oo, te.
Mm.
Kasi 1757 yun, di ba? Tapos yung isa 1750, sa kanya 1850. So, balik. <laughs> Kinapal ang mukha ko. <laughs> Kahit na inano niya. <laughs> Oh, no more talk.
Paano mo sa ano?
Kasi yun lang naman yung gusto niya eh.
Oo, no more talk.
No more talk.
What do you want? Okay, 2,000. <laughs> Mabibili.
Tapos pinalitan niya naman.
Gusto niya yung mabilis kausap.
Oo, pinalit niya na. Oo, ganun lang. Yun lang. Binigay niya na.
Parang Mabuti sabi, oh, you go.
Kaya it's <laughs> Wala naman.
It's now or not. <laughs> Now go.
Wala namang ganun. Tapos may customer na nagpunta.
Bawal tayo magka
Yung vlog ulit.
Siguraduhin mo maraming ano yan.
Siguro yung makakabalik na kayong Vietnam eh.
So dito na po nagtatapos ang aming vlog. Abangan ang susunod na mga uploads namin para sa aming Vietnam vlogs. See ya!